Ayan, welcome na naman sa panibagong video mga ka-hunter. So ngayon, mangtitiksay na naman po ako ng isda. So ito po pala ngayon ang gamit kong bagong gawa ko. So hindi pa nga po tapos pinturahan niya, no. Yan. So gamit ko lang pong denature tank yung sa isa kong PVC toy gun. Yan po yung gamit ko ngayon. So katatapos pa lang po nito. Order po sa akin to na pangtiksay. So yan, seahorse bat po yung tawag ko dito. Kasi parang seahorse yung style niya. So subukan ko lang po kung malakas pang tiksay ito. So standby lang po mga ka-hunter. Ito po pala ako nakapwesto ngayon sa tinatawag naming libtong. So medyo malalim din po itong ilog na to. Kaya kung tawagin dito sa amin ay libtong. Medyo malabo nga lang yung tubig. Pero hintay-hintay lang po ng lutang. Tilapia. Yan, tinamaan po mga kanter. Yan, unang putok. Unang putok po mga kanter nitong bagong gawa kong laruan. Tumama po agad tayo ng tilapia. Yan po yung tilapia, oh. Yan. Ayan, oh. Oh, ayan mga kanter, oh. Ayan, kasi agad mga kanter, oh. Mga 4 fingers na ito mga kanter na tilapia. Unang putok, oh. Ang bagong gawa, ang ganda ng tama, oh. Diretsong diretso yung bala. Yan po mga kanter yung tama niya, oh. Yan, oh, gitnang gitna, oh. Oh, dito tumagos, oh. Oh, yan, oh. Yan, kaisa agad mga kanter. Yan, standby lang po. Ito. Tingnan natin tinamaan. Hindi tinamaan. Yan, tinamaan, tinamaan po. Tinamaan yung karpa. Ayun, ito na yung karpa nandun.
Yun na oh, yun. Malaki na po to. Yun na, yun na, yun na, yun. Yun yung pwesto dito. Tinamaan ko po. Kahit malayo, binira ko na. Yun oh, yun, yun, yun. Medyo malaki na. Medyo malaki na. Ah, putya, nakawala pa oh. Sayang. Ayun, hindi pa rin umalis. Hindi ata tinagos. Hop, dali. Tinamaan. Tilapia. Ah, ayun mga kanter oh. Pero yung tama niya parang ano lang, daplis lang. Ayun. Yung mga kanter oh, tilapia. Ah, daplis nga lang yung tama. Daplis lang yung tama mga kanter oh. Diba sa malalim. Oh, ayan mga kanter, nakadalawa na yung aking bagong gawang laruan na pantiksay. Standby lang po. Natin tinamaan. Yan mga kanter, tinamaan po. Yung tilapia. Tilapia po itong binira ko. Hindi nga lang kalakihan to mga kanter. Mga 3 fingers lang to. Walang ibang lutang kaya binira ko na. Ayan mga kanter oh. 3 fingers. Pangatlong huli pa lang po ito. Layo na ng nilakad ko. Pangatlo pa lang yung, bali tatlo pa lang yung nahuhuli ko. Ayan po yung tama niya, oh, gitnang gitna. Ang ganda.
Yan yung tama niya mga kanter, oh. Yan, gitnang gitna, oh. Ang ganda ng patama. Yan, pangatlong huli. Yan po mga kanter, oh. Hindi tinamaan na naman.
No!
Grabing sayang na hindi tinatamaan. So, yan na po pala mga kanter yung aking nahuli lahat, oh. So, nadagdagan lang ng isang tilapiyang medyo malaki tsaka dalag. So, hindi ko na nakuha ng video gawa ng lobat na yung aking camera. So, ayan, umuwi na po ako. Inabutan ng alas 5 ng hapon. Yan lang yung nakayanan. So, ayun po mga kanter, oh. May pangulam na din. Kahit na papano. So, ayun mga kanter. Hanggang sa muli na naman na video. Abangan nyo naman yung panibago ko pong video.